Nagalaw ay lalo bisa lumol na. Lumampara lang kare no. Uy! Uy! <laughs> jani jani. Gianni, jani jani. Tutikyo. Tutikay ba problema. No, grabe makasila. hmm Ay, buligyun. <laughs> buligyun. Grabe lakas mo ganu. Ako mismo pasak.

talaga yan bab Uy, tema, grabe oh Tol Grabe tim Gurami, mamangan maparas Uy, yan pa oh Pangalapad doon Ay, tilapia Tim gurami mamangan mamangan maparas tim maparas mamangan gurami dami na naman yan. oh. Imbap Imbap oh, Tala tala, laki nyo tala oh. Ayan Grabe yung Grabe yung grabe, parang tilapia na mga idol oh. Oh. Yes Ang dami ah Pinupulot na lang ni Nirel Bap Take satu lagi like ini bapak <laughs> hei nah, lalim tebak tebak Sok Sok